Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video, Yamaha Gear one two five. Ay bibigyan ko yung idea o tips. Shoutout muna kay owner guys, no, before natin makalimutan kung paano ikabit ang ating flyball sa ating motor. So ang motor ni Bossing guys ay papalitan natin ng gear oil, isang set ng flyball, zero original yan lahat guys ha. Yan po ay anim. Yan po ay bagong bili ni Bossing. At siyempre magpapalit din tayo ng pump belt niya, no. Pero for today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ikabit at tamang posisyon ng ating flyball.
Okay.
So ito yung loob ng flyball niya guys. Yan po ay original. At twelve grams po ang kanyang timbang. So kita nyo bang triangle na yan sa gitna guys? Diyan po umiikot o gumugulong ang ating flyball. Sa ating flyball, meron siyang malapad. Yan part na yan, yan po ang malapad at meron ding malalim, no. So sa malapad na part, dyan po gumugulong ang ating flyball. Kita nyo bang tinuturo-turo ko guys? Kasi nga is malapad siya at wala siyang dapat pasabitan. Pero itong malalim guys, dito yan nakata-, nakaposisyon sa gitna, yung may triangle, no? Kasi dyan po gumugulong, umiikot ang ating flyball.
Okay.
Ang purpose po ng halo na part na yan, dahil po yan ay maiwasan nating tumama sa gitna yung metal casing ng roller ng ating flyball guys, di ba? Kapag halo siya, it means malalim ang part na yan at hindi tatama yung triangle o dulo ng triangle sa ating roller ng ating flyball.
Oh no!
So gets nyo ba guys? Kaya ang pag-install nito ay magkaharap po ang dalawang halo na part ng ating flyball. Yung malinis naman o plain na surface ng ating flyball, doon siya nakaposisyon sa tagiliran niya guys. Para tuloy-tuloy ang pag-ikot at walang pasabitan guys. Kahit napaka-plain lang po ang kanyang surface at napakababaw po ng metal casing ng kanyang pulley ball natin. Ginawa ko itong video guys dahil alam kong hindi lahat ng mga nagdi-D I Y ay alam kung ano ang tamang posisyon o paglagay ng mga flyball.
Amazing!
Baka kasi ang iba is at pinupulot lang nilang ito ng diretsahan ang pagtanggal ng flyball at hindi na tinitingnan kung meron ba itong direction o wala, kung paano ibalik at, at paano ikabit ang flyball natin sa tamang posisyon, no?
Okay.
Para iwas na rin masira agad ang ating pulley ball guys kung sakali mang magkabaliktad ang pagkabit ng pulley ball natin sa ating drive face pulley. So malaking tulong itong video guys, lalo na sa mga tao nagdi-D I Y at ngayon pa lang nagpaplanong magkabit baklas ng kanilang motor.
Okay.
So kita nyo ang flat na surface na yan guys. Yan po ang dahilan kung bakit pinalitan natin yan ng bagong pulley ball. Kasi nga naka, naka-experience na si Bossing ng pag-vibrate ng primerong andar niya o piga.
Oh no!
Para bang nagda-drag siya daw. Then same time, medyo dili na rin ang pwersa ng kanyang motor yon.
Halos ang takbo pala ng motor ni Bossing guys ay nasa mga thirty K udo na, no? Kaya naka-decide siya na pabaklas ang kanyang panggilid at i-check kung anong dapat palitan kasi nga is ita-travel niya ito pa Davao. So nakita niyo naman guys no, na may flat na ang kanyang anim na pulley ball. May flat na na surface. So kita niyo ba yan guys? Yan po ang malapad na part kung bakit nagkaroon ng vibration ng ating andar ng ating motor. Kasi hindi siya maka, uh, tamang paggulong sa ating drive face pulley. Iba kasi rin yung, iba kasi rin yung perfect angle ng ating pulley ball guys, no? Kasi maganda ang kanyang paggulong at pag-iikot sa loob ng ating drive face pulley. Ang advantage rin kapag tayo nagpapalit ng mga bagong flyball guys, kapag umabot na sa mga thirteen K udo ay masisave ang ating drive face pulley at hindi ito magkakaroon ng pagkayod sa kanyang daraanan o kanyang paggulungan. Kita nyo mga tinuro ko guys. Kapag nagkakaroon ng paglapad, paglapad ng ating pulley ball, masisira po yan ang daraanan ng ating drive, drive face pulley. Ang siyang dahilan kung bakit madaling masira ang ating mga pulley ball. So ito sa pulley ball guys, ito ay bago. Kita nyo mga dot na yan guys. Yan po ang halo na part ng ating pulley ball. So tinuro ko sa, sa inyo kanina kung saan siya ikakabit yung halo part na yan. Sa loob po yan ng triangle na yan guys ha. Para every time na gugulong ang ating pulley ball guys ay hindi matatama yung metal part sa loob o casing ng ating uh, pulley ball.
Okay.
So yan po ang purpose guys kung bakit dyan nakalagay yung halo part na yan. So yung, yung plain naman na surface ay yung sa tagiliran na bahagi kasi walang tatamaan yan guys kasi plain po ang tagiliran guide ng ating surface ng ating drive face pulley. So yung isa naman is nasa loob pa rin ang halo na part na yan. Yung mga dot-dot na yan guys na parang kulay itim, guide po yan na nasa, ta nasa inner position po siya, nakaposisyon ng ating halo na part na yan ng ating pulley ball, no. So yan, sundan nyo lang guys, napakadali lang po kung paano ikabit ang ating mga uh, pulley ball.
Okay.
So may guide na yan guys ha, nilagyan na yan ng manufacturer, oh. Yung dalawang kulay itim na dot na yan. So dyan na yan nakaposisyon sa loob. Magkaharap po yan guys ha. Di yan pwede magkabaliktad. Halimbawa, Paps, Idol Boss, kung hindi nakaposisyon ng tama ang ating pulley ball o ang paglagay, maaaring masishort ang lifespan ng ating pulley ball guys. May tendency na tatama yung part na yan sa loob ng ating drive face pulley yan guys. Yung triangle na yan kapag nakabaliktad ang paglagay ng ating pulley ball. Yung uh, plain na surface is nalagay natin sa gitna. Yung metal na part is mag, halos magkasing dikit lang ng ating triangle guys. So ten, may tendency na magkaroon ng pagtama sa loob ng ating uh, pulley ball. So mas maigi is nakita nyo yung video ito guys, para at least aware na rin at dagdag ideya na rin ang tamang paglagay ng ating pulley ball. At, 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 at syempre tatagal ang kanyang lifespan. So sa, sa backplate naman guys, i-check nyo rin kung mayroon bang kayod guys ha, o may tama na rin sa ating pulley ball.
Okay.
Kasi kapag may kayod o tama o gasgas ang ating daraanan ng ating pulley ball ng ating backplate, maapektuhan din ang ating rubber ng ating pulley ball. So mas maganda is malinis yung backplate natin guys para maganda ang kanyang paggulong o pag-ikot sa loob, sa loob ng ating drive face pulley. Since okay naman ang kanyang backplate guys, kasi naagapan natin kaagad at napalitan natin ng bagong uh, pulley ball, pwede natin siyang ibalik.
Okay.
So, since okay din ang kanyang slider piece at medyo mahigpit pa din guys, no? At wala pa rin, wala pang alog. So pwede natin siyang ibalik. So next is i-assemble na natin siya guys. Pero before natin siya assemble, lagyan muna natin ng kaunting grasa ang kanyang axle para iwas na rin magkaroon ng problema sa loob at maganda ang pag-ikot ng ating bushing. Yung damihan ng grasa guys kasi matatilapon yan sa loob ng ating drive face pulley.
Okay.
So kaunti lang, yung sapat lang na yung bushing lang ating malulubrikitan at hindi magkaroon ng pag-stack up. So pwede na natin siyang i-assemble, kailangan alkontrahan natin ng kamay sa likuran ng ating drive face, drive plate pala guys, para hindi maridisalign ang ating pag-assemble ng ating pulley ball. So ilagay na natin siya with alalay ng ating kamay, tapos center bushing. Punasan ang mga sobrang grasa na lumabas sa ating bushing guys para iwas tilapon sa ating drive face at saka sa ating belt. Ilagay ang kanyang washer, ang kanyang drive face.
Okay.
Kamayan na natin paglagay guys ha, para, para maiwasan natin masira ang spline ng ating sigunyal. Ang kanyang pinion washer at saka ang kanyang makapal na washer. Ganun lang po kasimple kung paano natin mag-D I Y pagpalit ng pulley ball sa ating panggilid. Kung may katanungan kayo tungkol sa ginawa natin trabaho guys, kahit hindi related sa ginawa natin, ay maaari kayong mag-iwan ng comments sa baba. Ito lang guys, sa advice ko lang, kapag naglalagay kayo ng nut sa, sa inyong drive face, dapat kamayin nyo muna, no?
Okay.
Pangalagaan natin ang ating thread at hindi basta-basta masira ang sigunyal natin. So lagay natin ang ating left na kamay sa, sa loob ng ating drive face para iwas area ng ating drive face pulley na mayroong pulley ball.
Okay.
Tapos na natin mahigpitan gamit ang ating air impact wrench. Next ating ilagay is ang kanyang bagong belt. So ang kanyang belt guys ay nagkahalaga ng five hundred fifty pesos only. No, yan po ay nabili ni Bossing mismo sa Yamaha Center. First time pa itong napalitan ng bagong belt ni Bossing guys, no, sa loob ng mga mahigit tatlong taon na rin ang kanyang motor. So yan po ang kanyang code. Screenshot nyo na lang kung gusto nyo panoorin ang code na yan para may guide kayo kung sakaling bibili kayo ng bagong belt sa Yamaha Mio Gear one two five. Lagay naman ang belt guys, isuksok nyo lang sa pagitan ng pulley at saka face, no, drive face natin.
Okay.
So yan po ang paraan lang po, napakasimple lang. Lagyan na natin ang ating belt guys. Next thing gawin is lagyan natin ng kaunting grasa ang ating torque drive axle para meron tayong papadulas sa ating torque drive assembly. Sa kaunti lang lagyan yung grasa guys, huwag masyadong sumubra, no, para iwas tilapon sa loob ng ating torque drive at magkaroon pa ito ng pag-slide o pag-dragging. So pigain natin ang ating torque drive guys sa gitna para mapasok natin ang ating belt. Napakasimple lang po ang pagkabit niyan, pigain nyo lang. Pag once na po napiga nyo na ang torque drive guys, pwede nyo nang hatakin unti-unti sa kanyang torque drive axle. Ganun lang po guys, napakasimple lang ang pag lagay ng ating belt kasama ating torque drive assembly.
Okay.
So kapag na-shoot na natin, saka natin ilagay ang kanyang clutch bell guys para kumpleto sa arekados na ang ating trabaho. So yan, napakaganda pa ng kanyang belt. Tingnan kasi bagong-bago yan. At napakalinis pa rin ng kanyang panggilid. Hangin na natin ng kaunti para sa pinali natin trabaho. Saka natin ilagay ang kanyang clutch bell. So pagkatapos natin ilagay ang kanyang clutch bell, ang kanyang nut, kamayin muna natin. Saka natin gagamitan ng air impact wrench. Tapos na natin maigpitan guys. Next natin gawin ay siyempre, paandarin na natin.
Start.
Ayun, mandar na.
Oh my God! Wow!
Pag once na paandar natin guys, saka natin patayin uli ang kanyang makina at i-final na natin ang paghigpit ng dalawang nut na yan.
Kaya na siya hinay lang. Okay.
Sa kanyang drive face at saka sa kanyang clutch bell. Kasi mangyayari kapag hindi natin niretining yan, may possible na kalas ang dalawang nut na yan. Malayo pa naman ang biyahe ni Busing.
Oh no!
Pabiyahe pa naman siya papuntang Davao. So ito lang guys, ang dahilan kung bakit nagkaroon ng delay ang takbo natin. Medyo mabibrate ang unang andar dahil po nagkaroon ng flat na ang ating pulley ball. So right, tignan na natin guys. Ang nut na yan para iwas kalas no, malayo pa naman ang biyahe ni Busing. Pati na ang kanyang drive face na nut. Huwag natin kalimutan guys. Delikado yan kapag kumalas. Yun lang guys, no, sa araw nito, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at panood. Sana may natutunan kayo kahit napaka-basic lang ng video natin na ginawa. At syempre huwag natin kalimutan, i-shout out si Bossing. At syempre sa isa natin pinakamasipag na mekaniko. Ayos.